Mula Lucena, diretso tayong Bicol. Bilang po ng pamilyang apektado ng Bagyong Kristine sa Bicol, sumampa na sa higit 77,000. Higit 300 barangay naman nananatili pong lubog sa baha. Brigada Kenneth Bermil, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaabot na ngayon sa 77,335 mga pamilya sa Riyong Bicol ang inisyal na naiulat na apektado ng Bagyong Kristine. Batay sa datos ng Office of the Civil Defense Bicol, ito ay katumbas ng 379,384 na individual, 2,621 mga pamilya o 10,208 mga individual ang kasalukuyan namang nasa mga evacuation centers sa mga probinsya ng Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa pinakahuling tala naman ng OCD Bicol, nasa 358 mga barangay sa 55 mga bayan sa Kabicolan ang kasalukuyang lubog ngayon sa baha na dulot na walang humpay na pag-ulan at sabayan pa ng malalakas na hangin. Umabot na rin sa 51 mga kabahayan ang nasira. 6 rito ay totally damaged habang 45 naman ang partially damaged. Sa ngayon, kanselado ang aabot sa 8 iba't ibang mga flights ng mga paliparan sa Naga, Virac, Masbate at sa Bicol International Airport. Samantala, pinoposisyon na ngayon ang mga ayuda ng DSWD para sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kenneth Bermil ng Brigada News of Bicol, the Music and News.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.